Yeah, yung ganari ay mabenta natin ng per kilo din. Oh. Mga one eighty per kilo. one fifty. Didagdag kita rin po. Ayan po, ito na po ngayon yung ating manok na nalimlim. Oh. Yeah. Tayo po tuloy-tuloy na pagpaparami ng manok. Oh, maganda po mainit. Yan oh. Tapang ah. <laughs> Eh, tapang. Eh. Tapang mo ah. Ang itlog po ata niya ano? Ilan nga ba yan? Labindalwa o labintatlong piraso ho. Yan. Yan po ang bagong manok uli natin. Tapos iba pa po yung mga na, mas nauna. Oh. <laughs> Yun, tara po, doon tayo sa may isa po naman. Yung dati pong nasa taas na pugad. Oh, ayun po, ari po naman ay yung mga sisiw na dati po ba natin. Oh. Yan. Yung bibi, meron na rin po. Update ko po kayo sa bibi. Naglilimlim na rin po. Oh, yan. Oh. Yan, oh. Labindalwa po yan. Aray, sakit. Tatapang ah. Labindalwa. Hmm. Binalay na po natin sa inahin yan. Para po mas mapabilis yung pangingitlog. Hmm. Papatukain po natin. Aray, aray, aray. Hmm, yan, yan. Kawayan ho yung ating patukaan. Oh. Yun, oh. Aray. Tapos po rin yung painuman, oh. Malalaki na rin, ano ho. Bali, ano po, one week na pong nakahiwalay yan sa inahin.
Tapos po iba pa, ito pa ate ibang manok. Oh. Yan. Pares po yan. Oh. Ito po naman ay yung inahin noon. Atin pong winalay na kahit ano, para po mag-itlog na uli. Yan. Oh. Para po mas mabilis dumami po ba. Papainumin ho natin. Oh. Yan ho, ipapakawala na natin. One week na po yung nakakulong ay. Papakawala natin na para mag-itlog na po ng panibago. Bali, dalawang inahin na po yung mangingitlog natin. Mm, mm. Mm. Ang tandang po natin, dalawa. Yan, oh. Dalawang malaki na, oh. Aray, oh. Native chicken. Oh. May rin pong pang-ulamin ba? Pagka tinapaibig. Di para po din sa ating farm, din sa ating bukid. Halos kumbaga karning manok, may magkakaroon na tayo pag dumami. Itlog ng manok, magkakaroon na po tayo. Oh, at tayo na may, may sariling itlog. Tapos ari po ay. Yan, ari pa oh. Medyo may lahi-lahi po ng kaunti yan oh. Tapos ari po naman yung bibi natin oh. Lalaki po yan. Inasawahan na ho natin yung ating manok. Oh, ah, yung ating bibi. Lalaki. Papakita ko po naman sa inyo yung ating inahing bibi. Yan ho yung ating inahing bibi, naglilimlim oh. Hindi marunong sa camera oh, aalis ang balak oh. Yan. Ilan yung itlog mo? Patingin! Patingin! Tingnan daw po natin. Ilan po ari? Anim ano? Yan, anim. Pabilang laang. Puting-puti ka ah. Hmm.
Mag-asawa na po ang ating baby ay. Ari po isinishare ko sa inyo para din sa atin po. Kumbaga dagdag tayo ng dagdag. Hanggang sa makarami po ba? Yan. Yan, okay, kinis. Hayo, upuin na uli. Oh. Ayan po yung ating baby. Oh. Update ko na lang po kayo, parang ano na yan. Baka po mga fifteen days na yung nakaupo. Ayun po, ari po isang paraan para mas mapabilis dumami po yung manok. Yan, ito po ay yung ating inahin na nanay na rin labindalawa. Ayan po ay kaya nang mabuhay ng mag-isa. Ngayon po ito ating ikinulong na ng one week na wala na po yung kanyang kurukutuk-kutuk. Yung po bang parang may feeling niya may anak pa siya, may anak na siya. Ay ngayon po ay padalawang ligo na. Noong unang hiwalay po natin, siya ay ating niliguan agad, oh, para maalis yung hit po ba ng katawan, yung init na pakiramdam niya may anak pa siya. May anak, oh. Yan. Ngayon po ay ating liliguan ito. Tapos papakawalan na po natin. Siguro mga three days ay ano po ito, mag-iitlog na uli. O di pag umitlog uli siya ng every two days ng isa ng isa sa loob ng twenty-five days, uupo na po uli siya. Oo. Yun, atin lang po ibababad para mas mawala po uli yung init ng katawan. Uh. Atin pong winalay na yung mga anak ay gawa po ng kung iisipin po naman natin para mas mabilis ay incubator, ay tayo po naman ay medyo ginto po ang halaga ng ano ng ganun. Medyo may kamahalan din. Ay di ating mano-mano sa inahin po natin papadaanin. Oh, yan. Oh. Ari po'y dagdaglaan dito sa ating ano, para kata mga pangulam pangulamin. Uh-huh. Yan. Uh. Liliguan po natin. Tapos po pag nagpadamba na ito, ayun, ayos na. Magkakasisiw na ulit tayo.
Siguro po pag tayo, tayo po yung magpaparami nito ay. Siguro pag tayo may mga limang inahin na magaling magpalimlim po ay. Ayos na rin, umanak ng tiglilima, ay dibitsin ko rin ano. Oh. Taba. Napakataba. Ang galing pati. Labindalawa yung kanyang ano. Sana po sa next anak uli, mas marami po uli. Yan, ayos na ho. Ito po papakawalan na natin. Oh, hala, laya ka na. Oh. Iya, oh, tamo, nagpasampa agad, oh. Ay, itlog agad na rin bukas, oh. Iya. Ay, sabik na sabik si Dodong. Ay, nakadali na agad, ah, oh. Eh. Oh. Yari na, pula ng palong ay. Aanak na ho uli yan. Oh. Pulang-pula na ang palong. Kakasta din yung isa, oh. Yari, are. Oh. Yan po, anak-anak na yan yung labindalawang ito. Yan. Makikita niyo po naman sa ating vlog, oh. Ayos din po yan, mabibinta rin ho natin yan. Pagka tayo ho ay dadami ang manok, siguro dadalhin natin pagka ano, sa palengke di po ba, pag malalaki na. Oh. Kung ganito kang lalaki, oh, pwede na to. Oh. Binta natin, native chicken. Ay, ari po naman hindi ko pa ibibinta at gawa ng, anong tawag doon? Gawa ng ating paanohin po ba? Palahian pa. Hmm. Kulo-kuto-kuto. Dali, dali, lapit, lapit. Oh. Hmm. Ito yung natira ako na kahit maliit. Hmm. Oh, binata na. Oh. Kuto-kuto-kuto. Kaya yung pakuha ng camera. Oh. Mm, mm. Binata na si Dudong. Dali, dali. Oh. Mm. Ari po na may Tagalog. Oh. Mm. May bumati noon, sabi, maigi po kayo hindi marunong magsabong. Ah, sabi, ikaw po ba marunong, ah, ano nga ba sabi? Sabi, maigit ikay hindi marunong magsabong. Ay upot, bigas ang kain ko, hindi concentrate. Palay manok ang marunong magsabong, ano ho. Yeah, yung ganari ay mabenta natin ng per kilo din, oh. Mga one eighty per kilo. one fifty. Didagdag kita rin po. Oh. Yan, oh. Ang akin po ama may mahilig sa manok ay. Oh, dali, suot dun, suot. Mm. Mm. Yan. Yan po ating mga panimula.
Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yeah, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.